Alam nyo, yung congressman niyo si Joel Chua ba yun? Nandito ako ngayon. Sa distrito niya. Nagpapakilala ako sa inyong lahat. Ako, si Sara Duterte. Kaya ko makipag-away sa kanal. Ngayon gabi mga batang kan giapo. nag eh, balita ko kanina pa kayo ng alas 6 ng gabi. Eh di wala nang sa bahay. Kantay. Maraming titila pong kaldero. Kung wala nang sa bahay, wala pa rin kumakain. Sigurado kayo? O ngayon, dapat ako magsasalita. Pero, ngayong gabi, very special ang gabing ito sa Quiapo. Dahil, mas gugustuhin ko na mapakinggan ninyo ang mensahe sa inyo mismo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. na dadalhin sa atin ang mensahe na yan ng kanyang maganda at magaling na anak na Vice President Sara Duterte. Madayaw mayong gabi kaninyong tanan. Magandang gabi sa inyong lahat. Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Magpapasalamat tayo sa ating babalik na Mayor Isko Moreno Dumagoso. Sa kanyang pagpapahiram sa atin ng stage, ng ilaw, ng kuryente, ng mikropono para mapaabot sa inyo ang aming mga mensahe ngayong gabi na ito. Pangalawang pagpapasalamat ay sa inyong lahat. Mga kababayan, dahil marami sa inyo ang hindi pa kumakain, hindi pa nagluto, pero nandito, galing pa sa trabaho, pero nandito kayo para makinig sa amin at sa aming mga mensaher para sa bayan. maraming salamat po sa inyong lahat. thank you everyone. thank you. thank at tumawid kaming Leyte, tumawid kaming Cebu, tumawid kaming Negros. Pumunta ako ka, isang ara, kagabi dito sa siyudad ng Maynila, kaninang umaga sa Quezon City. Ngayon bumalik mo naman ako sa siyudad ng Maynila. Ang sigaw ng mga tao ay Duterte. kalimutan na hindi po ako kandidato ngayong eleksyon na ito. Pero nandito ako para maglabas ng nararamdaman ng karamihan ng taong bayan sa ating pamahalaan ngayon. Pero tapusin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat ang sunod po na pagpapasalamat ay mula sa akin, personal, sa inyong lahat, mula sa mga kasamahan ko at sa aming opisina sa tanggapan ng pangalawang pangulo sa inyong patuloy na suporta at pagtitiwala sa aming lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong mga kababayan. ng pagpapasalamat ay mula po sa pamilya namin, ang pamilya Duterte. Napakalaki ng utang na loob namin sa inyong lahat sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na makapaglingkod sa ating bayan. Dako kaayo ang among ang utang nga kabubuton kaninyong tanan sa oportunidad na ginahatag ninyo kanamo ng mga makaserbisyo sa ato ang nasod daghan kaayong salamat daghan okay. salamat alam niyo marami sa ating mga problema ngayon ay dahil sa ugali nating mga Pilipino kung paano tayo pumipili ng leader ng ating mga komunidad at ng ating bayan. Una na, naugali ng Pilipino ay kung sino yung nagpapatawa sa kanila, sumasayaw, kumakanta, na -e entertain sila, ay yun ang naaalala nila pag nila doon sa presinto, sa voting precinct natin hindi na natin tinatanong ano ba ang pangako ng tao na ito nung siya ay tumayo sa entablado para mangampanya. Tinupad ba niya ang kanyang pangako? Yan ang ugali natin. Maganda sa paningin? Sumasayaw, na-entertain na -entertain ako, naaaliw ako sa kanya, iboboto ko siya. Hindi na natin tinanong. Noong ba ikaw ay nangako na 20 pesos ang kilo ng bigas ay tinupad mo ba? Yeah! Bigas doon sa Visayas. Naparabang nakalimutan na ang Luzon at Mindanao dahil hinahabol ang boto ng Visayas. Yan ang ugali natin. Hindi na natin dinatanong, nung tumayok ka ba, binigay mo ba yung pangako mo? Pangalawang ugali ng mga Pilipino sa pagbili ng kanilang mga leader. Galing sa pamilyang mga politiko, galing sa sikat na apelido na endorso ng sikat at mahal natin na tao ay automatic ang boto natin. Hindi dahil Duterte yan ay automatic ang boto ninyo. Dapat tinitingnan din ninyo, ano bang ang kapasidad at abilidad ng tao na ito? Duterte ka, pero ano ang kaya mong gawin para sa bayan? Kailangan ko banggitin na ang congressman ninyo dito sa anak sabon. Ang sapol. Nang. Automatic yung boto natin. Sikat. Endorse ng sikat. Galing sa pamilya ng mga politiko. Duterte yan, boto natin yan. Ganyan ang ugali nating mga Pilipino. Alam niyo? Yung congressman niyo, si Joel Chua ba yun? ko natigas tiga Cebu, na kaibigan din niya. Sabi niya, pare, bakit mo naman ginaganyan si Sarah? Wala naman niyang ginawa sa iyo. Sinisira mo ang pangalan. Sabi niya doon sa kaibigan namin, utang ina pare, hindi ko naman kilala si Sarah at hindi niya ako kilala. So ano ba ang pakialam ko sa kanya? Utang inya rin. <laughs> Andito ako ngayon. Sa distrito natyan. Duet, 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 duet. Nagpapakilala ako sa inyong lahat. Ako si Sara Duterte. Kaya ko makipag-away sa kanal. Kami, kung saan kami galing doon sa Mindanao. Sanay kami sa wala. Kaya, walang mawawala sa akin. Kung dalhin ko ang away na ito dito sa kanal ng distrito ninyo. <speaking in the city> Mga sis, saan kayo galing? Kinsay mga diri. tausog diri? Mga maranaw. Kinsay mga Bisaya? Ayaw mong kalimot ha, pag-abot sa adlaw sa pinili ay butangin na ninyo og zero si Chua. Pangalawa, sikat na apelido, pamilyang politiko, automatic ang boto natin. Pangatlong ugali ng mga Pilipino sa pagpili ng kanilang mga leader. Kung sino yung may pera at bumibili ng boto ay ibinibigay natin ang ating pagkatao sa kanila. Alam nyo, galing akong, min, galing akong bakolod, Galing akong uh, Manila kahapon, Quezon City. Tinatanong ko ang mga tao, magkano ba ang bilihan ng boto? 2,000, 3,000. Dalawang libo. Dalawang libo, libo. Meron pa ang bilihan ng boto na tawag ay tupan, akap, ai. Maif. Ginawa ng ligan ang pagbibili ng pagkatao ng mga kababayan natin. Yan ang ugali natin. Kung sino yung magbabayad, bibigay ko sa kanya ang boto niya. Tanggapin natin ang pera. Bakit hindi? Galing naman yan sa gobyerno hindi na ibibigay ko yung buong paako sa inyo kung merong politiko nagbibigay ng pera na galing sa bulsa niya. Lahat yan, galing yan sa pondo ng gobyerno. Buwis natin yan. Tax natin yan na binabayag natin. Tanggapin nyo ang pera. Pero, pag-isipan nyo, karapat dapat ba itong tao na ito na maging leader, yeah, leader. ng aming komunidad. Dahil pag binibigay natin ang boto natin at hindi natin pinag-iisipan ang ating initiative na pangalan babalik na naman tayo doon sa hindi ko na kailangan ibigay ang pangako ko sa inyo habang ako ay nangangampanya. Dahil binayaran na kita para sa boto mo. Ano ka ba ang obligasyon ko sa iyo? Bayad ka para bumoto sa akin. So bakit pa ako magbibigay ng tama at totoong serbisyo? Kami doon sa siyudad ng Davao, hindi kami naglalagay kailanman ng budget na pambili ng boto. Alam mo anong nangyayari sa Davao? Yes, ma'am. Ang mga taga Marawi na sa Isla Verde, na sa Boulevard, buboto sila sa umaga sa Davao City. Dahil Boboto sila para sa mga Duterte. Tapos, babiyahin sila papuntang Marawi, Maguindanao, Cotabato City dahil boboto sila para sa bayaran doon. Di ba? Trak-trak kayo na bumabiyahe panahon ng halalan para kumuha ng pera sa mga kapitbahay. Mga flying voters, ilang beses ko na 'yan sinabi sa COMELEC. Kailangan automated ang listahan ng mga tao. Dahil kung hindi ninyo ginawa 'yan at hindi niyo binayometrics 'yan, ganyan lagi ang kultura ng ating halalan. Boboto dito, lilipad sa bulakan, boboto doon, tatanggap. Ganyan sa amin. Hindi kami nagbibigay. Boboto sila sa umaga, babiyahe sila tapos boboto sila doon sa kapitbahay namin. Doon kasi may bigayan ng pera. Yang ang nangyayari sa atin. Sabi ko nga, walang problema. Kunin natin ang pera, pero pag-isipan natin ang ating mga leader. Dahil yan ang kinabukasan. Yan ang magdadala sa atin sa tama o maling kinabukasan ng ating bayan. Alam niyo masakit sa akin yung pagbibili ng boto. Dahil nga, nawawala yung respeto ng tao sa isa't isa. Nagiging transaksyon. Mahalin mo ako, bayaran kita. Pag hindi mo ako bayaran, hindi kita mamahalin. Nagiging transaksyon ang ating mga relasyon sa ating mga kababayan. At masakit sa akin dahil sino ba at kaninong boto ba ang binibili ng mga politiko? Sa mga mayayaman ba? Sa mga Mataas ba ang trabaho at natapos? Mga doktor, binibili ba ng 2,000 ang kanilang boto? Mga engineer na kumikita ng isang milyon isang buwan, binibili ba ng 2,000 ang kanilang boto? Hindi. Ang binibili ang boto, yung mga tao na araw-araw naghihirap, nagtatrabaho, naghahanap buhay dahil ang 2,000 ay napakalaking bagay para sa pamilya nila. Yung mga taong naghihirap at walang-wala. Masakit yon Dahil pinagsasamantalahan yung kahirapan ng mga tao. Dahil ba walang-wala ako, bibilhin mo na ang aking dignidad at prinsipyo. Yan ang ugali natin, mga Pilipino. Kung sino naaalala, bahala na. Hindi ko na tatanungin kung ibibigay mo ba pangako mo. Kung sino yung sikat. Kung sino yung malaking pamilyang politiko. At ibinibigay natin yung pagkataon natin sa taong magbabayad. Sa tamang presyo. Kaya kailangan, madami nagtatanong, ano bang magagawa namin? Ano bang matutulong namin, Inday Sara? Wala na kayong matulong sa akin. Tumulong na kayo. Ginawa niyo na akong pangalawang pangulo ng ating bayan. Oh. Susunod yun, sir. Pero sandali lang, sir. Nandito muna tayo. Huwag niyong kalimutan, hindi ako kandidato. Butante ako ngayong eleksyon na ito. Nagpapaalala ako sa inyo kung ano yung dapat gawin natin. Baguhin natin ang ugali natin sa pagboto ng mga kandidato. Ilang, ilang araw na ako umiikot sa iba't ibang lugar sa Visayas. Baka dahil naging 20 pesos yung bigas doon dahil umikot ako doon no, oh, galing ako sa Marlete. Mayroon eh. lang ako napaisip ah. Oo nga oh, eh. Bukas 20 na yung bigas na nga dito kasi gumaan sila sa amin. Salamat yun sa amin! Mayroon lang ako napaisip ko na na. Galing ako sa Marlete, Cebu, Negros. Bacolod, Negros Occidental. Lahat ng madaanan ko, Manila, Quezon City, nagtatanong, kamusta na ba si dating Pangulong Rodrigo Duterte? Yes! Yes! Ang dami ng mga hindi ko kilala nagsasabi, ikamusta mo kami kay President Duterte. Kahit hindi kami magkakilala mga kababayan natin kung saan saan. Okay lang po si Pangulong Duterte. Kuna naman po siya ang problema sa sakit. Ang kanya lang ay hindi siya marunong sa gawain pang bahay. Hindi siya marunong maglaba, hindi siya marunong magluto, at hindi siya marunong maglinis ng kanyang kwarto. At isa pa doon, siya ay may edad na, 80 years old, si Pangulong Duterte. Oh. nya Alam mo ang pinakamadali dyan? Itlog na lang, halu haluin mo lang yan, dagdagan mo ng asin at paminta, tapos lutuin mo sa, sa, mantika, okay na yan. Sabi niya sa akin, hindi nga ako marunong magpakulo ng tubig, magpaluto ka pa ng itlog. itlog. Yun lang naman ang kanyang uh, challenges o nahihirapan siya doon sa loob. Noong ano, may Coke Zero doon sa resupply kasi may vendo siya. May vendo sila. Noong kanina, kanina tumawag siya sa akin. Ganun pa rin, pinakamusta ko siya. Kanmusta ba? May nararamdaman ka ba? Masakit ang ulo mo, masakit ang tuhod mo. Sabi niya, hindi. Masakit lang ang aking puso. Sabi ko, Sabihin mo sa doktor, sabi niya, bakit masakit ang puso mo? Sabi niya, ay, nawala na kasi ang mga girlfriend ko. Sabi ko, ay, nako, huwag ka mag-alala. Dahil may dalawang girlfriend dyan sa labas ng kulungan, nag-aaway, nag-aantay na lumabas ka. Tapos sabi niya sa akin, sumali ba sa away ang nanay mo? Sabi ko sa kanya, ay nako wala na siyang pakialam sa'yo. Yan po ang uh, update kay Pangulong Duterte. Sabi niya kanina, ano, kailan mo ba ako ilalabas dito? sa detention center. Sabi ko sa kanya, relax ka lang dahil mamayang gabi meron kaming meeting doon sa distrito ni Joel Chua. Ay, sorry. Distrito ni Apol Nieto. apple ko. Ito okay. so yung apple ko. Hindi man ito pulang-pula na apple eh. Hanlis pa naman niya ito ang apple. Ang uh, apple ko. Bakit namumutla itong apple na ito? O, ano magkwento sabi ko sa kanya ma, huwag ka mag-alala mamaya nandun kami mamay sa distrito ni Apol Chua ay Apol niya to Apol niya oh. to ni nagugulo ka <laughs> Apol niya to pag-uusapan namin kung paano ka namin kidnapin Jaan Sahig at ibalik sa Pilipinas sabi niya, huwag mo akong kalimutan dito dahil mabubulok ako dito. Sabi ko sa kanya, huwag ka magalala. Marami ang nagdadasal sa Pilipinas at sa buong mundo para maibalik ka sa ating mahal na inang bayan.